Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang penalty ng mga O F W na pro Duterte na naaresto sa Qatar. Tignan natin kung ano talaga ang kanilang mga penalidad, no, na dapat nilang harapin sa paglabag ng batas doon sa Qatar sa illegal na demonstration. Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga viewers, followers, supporters, haters ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood. Uh, ngayon guys ay umabot na po tayo ng ten thousand sixteen subscribers sa aking channel. Kung wala po kayo, hindi ko po yun maabot, no? So tuloy-tuloy lang tayo guys sa pagsuporta kasi malaking bagay na yan sa akin. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Last March twenty-eight, twenty twenty-five, kaarawan ni Tatay Digong, and then may mga kababayan natin na mga supporters uh, kay Tatay Digong, mga pro-Duterte or D D S. Okay lang man yon kasi democratic form of government at saka may mga ano tayo, may mga preference sa political uh, affiliation na gusto natin. Kaso lang, medyo mali ang kanilang ginawa kasi nag-political rally sila sa Qatar na violation pala without permit. So nasa saad dito sa balita na may seventeen D D S O F W supporters of Duterte arrested in Doha, Qatar for violations of public protest in public which is not allowed to emir in Kingdom of Qatar. Bawal po, no? Ito po ay may basihan, no, ang kanilang pag-aresto ng mga Qatari police, no? Sharia Law of Qatar number eighteen, twenty twenty-four strictly prohibited public meetings and demonstrations. Napakaklaro po, may law talaga sila, no, sa bansang Qatar. So ano ba ang penalty na harapin ng mga labing pitong D D S supporters? Ito po, violators penalty will be imprisoned, makukulong for six months to three years. Oh my God. In charge from ten thousand riyals to fifty thousand riyals. So, napakalinaw po, no, na may law sila na bawal talaga na may mga public demonstrations or rally, no? Kasi hindi pinahintulutan ng kanilang emir, parang hari doon sa Qatar. And then, ito talaga mangyayari. Sabi nila, zero, one week, zero remittance. Kung makukulong sila, una-una guys, Mawalan sila ng trabaho. Ikalawa, hindi sila makapagpadala talaga ng pera kung makulong sila anim or tatlong taon, no? So, napakahirap kasi sa maling aksyon nila sa pag-support sa kay Tatay Digong, nalagay pa kani-, nalagay pa sa alanganin ang kanilang uh, future, no? Hindi sila makapagtrabaho or mawalan pa sila. At saka mahirap naman, no? Kahit lagay, ipalagay natin na makalabas sila sa kulungan, sino namang employer na mag-hire sila kasi may violation na, no? Ex-convict na sila. Saad pa dito, the Philippine government has something to do with them or let them hang on their stupidity action. Ang kabobohan guys, no? Alam naman pala nila na may law, bakit tinutuloy nila, no? So, isipin natin, ang mga politiko may personal interest sila, no? Pero kayo, kung makulong kayo dyan, tutulungan ba kayo nila? Siyempre hindi. Or mag-aapil lang para magbibigay lang simpatiya, pero ka-, sino ang kawawa? Kayo at inyong pamilya. Nagsakripisyo kayo, lumayo kayo sa pamilya nyo para mabigyan nyo sila ng magandang kinabukasan kasi mas malaki ang kita sa abroad. Tapos makukulong kayo kasi sa walang kakwenta-kwentang political rally at celebration ng birthday ni Tatay Digong. Pero expected ko rin ng ibang mga D D S supporter magko-comment dito, okay lang, bahala kayo dyan, no? Sa akin lang, real talk po ito. Pol-, politicians come and go sa buhay natin, pero kung masira ang future mo, tapos na ang lahat. Nag-physical exam ka, nagbayad ka sa agency, nagsakripisyo ka ng mahabang panahon para makapunta dyan sa Qatar or sa abroad, tapos sisirain mo lang kasi pag, pagsali mo sa mga demonstration na labag pala sa, sa law ng Qatar, no? So, uulitin ko guys. So, basically, ang mga violators nito ay makukulong, no, kung they found guilty, okay, for six months to three years, and um, magbabayad sila ng penalty around ten thousand riyals to fifty thousand riyals, no? So, come to think of it, no, kung i-multiply mo yan, uh, malaking-laking pera din yan, no? At mawalan ka pa ng trabaho. So, sabi nga ng mga netizen, tignan natin. So, hindi nila ginagamit ang kanilang pag-iisip, no? So, yung iba naman, they are trying to show that this is a fake news, pero totoo talaga to, no? Oo.
So, ang kabobohan guys, ilagay natin sa lugar kasi masisira ang future na, natin at ang pamilya natin kung makulong uh, kayo, no, because of this illegal demonstration, no, and political rally. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta. Kung, kung may comment kayo, pakilagay lang guys sa comment section ng ating video. Maraming salamat po. Huwag niyong kalimutan mag-share, like, and most importantly guys, kailangan ko talaga ang inyong subscribe, no, para tuloy-tuloy lang ang update sa ating mga balita, no, at saka opinion sa ating channel. Mahal ko kayo, ingat po lagi. Bye-bye. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake.